Hi guys! Kung isa ka sa nangangarap maging content creator, ay simula ngayon, mag-upload ka na mag-upload ng video na nakikita ang mukha mo. Kasi kailangan ng bossing natin na mapatunayan na ikaw talaga yan at hindi an original video. Kailangan talaga ay original na video. At isa pa, kailangan din na iwasan na natin gumamit ng mga filter. E paano nga naman kung bigla kang sumikat, pinalad ka na sumikat ka, eh di. Paano paglabas mo, hindi ka na makikilala ng mga fans mo pag palagi kang gumagamit ng filter. Sayang nga naman, imbis makilala mo na yung mga fans mo, paglabas mo ng bahay, o kaya kung saan-saan ka magpunta, sikat ka na nga. Eh pagdating naman sa personal, hindi ka na makikilala, hindi nila alam na ikaw yun. O, paano ka makita ng mga fans mo? Kaya mula ngayon, sanayin na natin na huwag gumamit ng filter. Kung gusto mo na maging isang content creator. Kasi hindi natin gagawin to kung wala tayong balak na sumikat. Siyempre, lahat naman ng content creator eh. Mayroong hindi sumikat, mayroong hindi. Kaya dalawa lang mapupuntahan mo, mayroong sumikat, mayroong hindi. E paano kung doon ka sa sumikat? E di iyari na kung panay ang filter ang gamit mo. Hindi ka na makikilala kung saan ka pupunta. Paano ka nila makilala? Ngayon, iwasan na natin gumamit. Pero ako naman, hindi ko naman pinapangarap na talagang sisikat ako. Ang pangarap ko lang, magkaroon ng income sa Facebook, sa Reels. Ang mahalaga magkapera ako, yung mabayaran ko mga utang ko, at mabili namin ang kailangan namin sa bahay. Yung kada mawalan ka ng ganito, ganon, mabibili mo. Pag gusto mong bumili ng mga bagay na kailangan mo sa katawan, sa bahay, mabibili mo. Yun lang pangarap ko. Yung una, yung mabayaran mga utang, at mabili ko lahat ng kailangan namin dito sa bahay, yung mga pangunahing kailangan. Hindi man mabibili lahat ang luho namin, at least yung pangunahing kailangan, example, yung mga sabon, bigas, ulam, bills ng mga bills, yun. Yan ang dapat talaga, yan ang pangarap ko talaga. Kaya ako nangarap maging content creator para may income ako sa Facebook. Mabili namin ang gusto namin. Kung pupunta ka sa isang lugar na may gusto kang bilhin, eh, mabibili mo. Hindi ko pangarap na maging yumaman o maging sikat man na content creator.
Ganun lang yun, guys. Kaya sipagan lang talaga natin. Ang mahalaga lang magkaroon tayo ng income. Hindi tayo dapat mangarap ng mataas kasi mahirap yun, mahirap abutin yun. Ang mahalaga magkaroon tayo ng income. Bye, guys!